Wow! What a day! <laughs> Punong-puno ng kaalaman na sana ay na-absorb nating lahat ng ating mga ka-chatters. Okay po ba kayo dyan, mga ka-chatters?
<laughs> Bro, I think it's time to request our guests for their parting message to our viewers. Otherwise, baka mag-part 3 pa tayo.
<laughs> Oh, sige, simulan natin kay Sir Anton. Yan.
Yon. So, thank you very much for the opportunity to be here at ma-introduce ang Build Pilipinas, ang effort namin to fight disinformation and polarization. So, again, we would like to believe na talagang we need more volunteers. We are building the largest community of volunteers na lalaban sa disinformation online. So, siguro more on call to action sa akin na talagang hindi natin yan masosolve kung watak-watak tayo bilang bansa, bilang mamamayan, di ba? So, we also need to address polarization. And at the end of the day, kailangan natin ng more people to get involved in what we do. So, I would like to invite our viewers to check www.buildpilipinas.com. Makikita niyo yung mga programs namin doon, what we do, and how you can also volunteer for the cause. Yan. So, thank you very much.
Okay, thank you, Sir Anton and Prof. Charles.
Naku, maraming ako natutunan din ngayon, no? Lalo na syempre pag pinag-uusapan natin yung disinformation and democracy, no? At magandang makarinig din ng iba't ibang anggulo, no, mula sa community, no? Kumbaga bottom up naman yung naintindihan ko for our discussion today, no? Pero ang aking parting message siguro ay para sa mga nanonood at nakikinig, no, importante na kahit ano man yan, no, magbasa man ng political news, makisali man sa mga online protests or online actions, bumoto man, no, lahat tayo ay citizen ng bansang ito, no? So lahat dapat tayo ay may ginagawa, no, to still enjoy what we enjoy at the moment, no? Kasi ang democracy, napaka-vulnerable niyan, no? Na may isa lang na magsabi na aalisin ko yung demokrasiya nyo, pwede siyang mangyari at this moment, no? So I think when we talk about disinformation, it also calls for our active citizenry in all aspects, no, in all fronts, no. For the government, importante sa government to really protect, no, the history of democracy that we have in the country. Tayo nga, di ba, ang kauna-unahang demokrasiya sa buong Asia. So importante 'yon kasi bakit tayo yung magba-backslide, no? May democratic backsliding tayo na tinatawag, no? Second, sa ating mga media companies, importante yung trabaho nila, no? Importante na ipagpatuloy nila yung kwento, no? Kasi kung walang magkakwento, no, patuloy yung mga non-media at yung mga trolls at publicists na talagang atakihin nila, yung boundaries ng katotohanan. And finally, para sa ating mga citizens, sabi ko nga kanina, kahit na maliit na gawayan, no, magbasa ka lang ng information, Or kausapin mo lang yung mga taong naniniwala sa fake news, no? No matter how you feel they're harmless. Kasi ganun yung fake news, di ba? Akala natin harmless siya. Pero kapag siya ay kumalat ng kumalat, it will become the next politician that we will elect in the future. So, importante na kahit maliit, may magagawa tayong lahat.
Thank you, Prof. Charles. And for the last, Ma'am Miki.
Nako, maraming salamat sa pag-imbita nyo. At marami akong natutunan with everyone here. At alam ko marami pa tayong matututunan sa mga iba pang episode. But just would like to share, ang dami nating inisip. Pero ang nakakaligtaan natin, we go back to the basics, values, and values education. Just like to share, no, yung sa Panginoon. Siya lang ang makakapagpabago sa atin. He's the history creator. And yung pag-asa natin nakaangkla sa Kanya. We are just mere servants and stewards na pinagkatiwala ng Panginoon. We're inviting everybody to join us dito sa laban sa Pili Nation, tumitindig ng totoo. Salamat.
Ayun, maraming salamat po sa ating mga guests. Talagang napaka-fruitful at napakaganda ng ating naging discussion from last week and up to this week. Ang CyberGuardians PH at ang buong team po ng CyberChat ay nagpapasalamat sa inyong lahat.
Thank you po. Thank you very much po, no, sa pagsama po sa amin sa 2 weeks na ito. But let me take this opportunity to invite everyone to CGPH's fourth National Youth Leadership Summit on Safer Cyberspace on November 23 to 24, 2024. We hope to see you there.
Looking forward to seeing you there, Sir Anton, Ma'am Miki, and Prof. Charles. Yan.
Don't go away. Kami po ay magbabalik sa
CyberChat Season 3.